Nangako ang Technical Education and Skills Development Authority o TESDA na pagbubutihin ang kasanayan at kakayahan ng mga tauhan ng Philippine National Police o PNP. Ito ay kasunod ng nilagdaan na Memorandum of Agreement o MOA sa pagitan nina PNP Chief Police General Benjamin Acorda Jr. at TESDA Director General Suharto Mangudadatu sa Camp Crame sa Quezon City. Pinasalamatan ni Acorda ang suporta ng TESDA sa PNP, lalo na ang tulong sa mga benepisyaryo ng mga pulis na nasawi habang tinutupad ang tungkulin. Makakatuwang din ng TESDA ang PNP sa paghahatid ng community-based training sa malalayong lugar para sa mga katutubo, dating rebelde, iba pang miyembro ng komunidad at kanilang pamilya. Samantala, inilunsad ang Human Rights Online Assessment Information System bilang pangako ng pulisya na itaguyod ang prinsipyo ng karapatang pantao sa pagpapatupad ng batas.